Kapa lang?
Hindi, sinusubo ko. Ah, dito yan, nakadikit.
Ah, may pangganyan ka. Uy, pwede pangwa yan ng ano ah.
Lang.
Kapios.
<laughs>
Yan ganyan.
Kabayos?
Yan ganyan, yung pang ano ba, yung mabilis lumubog.
Ah, yung, ano ba tawag niyo yun? Utiyot ba yun?
Utiot.
Mm-hmm.
Wow, laki!
Parang gas ko. Gusto niya, ito rin.
Ano ba yung isa inakain din niya? Pwede din niyang hilaw?
Oo, oo, hindi. Ibabang nyo. Hilaw ba kinakain nyo?
Ini, ina, medyo inabangin kaunti. Hindi kaya yung lansa.
Mm. Pagdikitin mo na si Shaina.
Ate Shaina, magdikit ka na ng apoy! Ayan, nangunguha po ng talaba. Malaking talaba sa prinsa. Ah, mahirap palang tiktikin niya pag walang ganyan.
Oo, hindi ka makakakuha pag ano. Pag wala kang...
Hindi nalubog sa putik.
Hindi man.
Yun, oh, laki, oh. Laki ng talaba. Sarap na ni mukbang. Lahat ay nakabuka.
Makain kayo ng hilaw.
Ano, medyo inaano.
Kunti lang.
Ina, inapa, kwan lang, inapalabas ng kaunti yung katas.
Pinapabuka.
Oo. At hindi kaya.
<laughs>
Hindi kaya pag masyadong malansa. Hindi malumod.
Ano ba, naglalab na si Rick, naglilinis ng ano, isda.
Yun, ang laki! Grabe.
Isa lang ito. Wala, wala asin.
Nanguha na kami kanina doon sa ano ay, Bakawan.
Sa Bakawan. Wala naman.
Meron maliliit, pero may nakuha si Ate Shai ng isang malaki lang.
Ah, uh, ano nangyari?
Wala, yun yung kinain namin na pagkaliliit.
Ang dami pa din eh.
Nung minsan pa ako napapakain, last week pa para.
Talaba?
Oo.
Hindi, hindi ko marami. Lalaki na.
Gaakit nga na ako, ika hindi man kami natutuloy. Sabi ko, itara doon sa ano, sa dagat.
Hmm.
Pero nagkakamatay din sila, ano, pag hindi nakuha, ano kuya?
Oo. Hindi pagkati. Pero hindi man namamatay kasi nalaki yan.
Naiinitan. Ha?
Hindi man namamatay pag yung kasi nalaki pa lalo.
Hindi ang patay?
Hindi. Hindi man namamatay yan.
Ay, bakit ang daming buka?
Ayan na yung pag nakakatihan.
Hmm.
Sila.